Ayan, maglilinis ako ng electric fan. Kay marumi na yung aking fan. <coughs> Sorry. Marumi na siya, oh. Kaya pala, ano, mahina yung hangin. Kasi marumi. Wala akong stand. Nilinis ko na to. Ito ko ilagay. Punasan ko to. <coughs> Pwede naman pala magtrabaho yung isa lang kamay. Sa akin naman to. Ginagamit ko. Ito, marumi. Ouch! Shit. Maliit yung pwesto ko kaya nandito ako nakabukaka. Hindi ko siya hinugasan kasi ano, para hindi masyadong basa. Pinunasan ko lang. Hindi naman siya masyadong maputik. Libag ko lang siguro yun. Libag ko lang siguro yun kaya ano. Ouch! Ngayon, ipipix ko to. Ipipix ko yung fan. Pwede mag-fix ng isang kamay. Pasensya na at walang ano. Isa lang yung kamay ko na gumagana. Dahil nakahawak ako sa cam. Nasaan na yun? Ayun. Pwede pala i-fix ng isa lang ang kamay. Oh. Isa lang yung ginagamit na kamay. Pwede rin pala. Kaliwa pa yan. Ayan, kasi mahina yung ano, mahina yung daloy ng hangin. Siguro dahil uh, maraming libag na. Tsaka may mga buhok siya dito.
Yun. Pasok. Nasaan cover nito? Ayan. Eh, lalagay ko yung takip. Ito, hindi ito pwedeng isang kamay lang kasi mahirap ito ilagay. Kasi nag, natunog ito pag na, ano, pag nagki-clip na. So, ayan na yung aking electric fan na inassemble. Ay, marami siyang putik ngayon. Testing-testing na natin. Bago man to siya. Hindi man to luma. Hinugasan ko lang ang pinunasan ko kasi pinunasan ko kasi marumi na. Testing! Oh, lakas. Lakas na siya. Wow! Sarap. Sarap-sarap talaga oh. Woo! Nalipad yung damit ko oh. Ganun lang pala.